Hi, hello! Nandito tayo ngayon sa paradahan ng Baguio Philex Loading Area. Marami tayong mga pasahero ngayon. Ayan. For the first time, ngayon ay parang twice a year nagaganito, dumadagsa ang mga pasahero. Kasi piyesta ngayon sa
Philex.
<laughs> six thirty-nine na ng gabi. Pero marami pa rin pasaheros.
Ay, ma'am.
Ayan. Ito, baba ng S M. Ayan, oh, mga bata, estudyante, adult. <clears throat> Wow, ang haba ng pila. Uh, ito si Uncle. Ito si Uncle Dispatcher. Ayan. So, may nag-standby dito na taxi in case gusto nilang mag-taxi ay pwedeng sumakay dito. Ang bayad ay one thousand hanggang Philex, pwedeng tawaran ng one three. Tapos ang pasaheros ng taxi ay dapat lima. Dapat lima lang ang sasakay. So, i-divide mo yung one five sa limang tao kung magkano. Yun ang bayad nila hanggang no. Pero pag sasakay ka sa jeep ay seventy pesos hanggang Philex. Ayan si Kuya. Ayan, tumatawag ng rescue ng mga jeepneys. Galing sa Philex. Ala da umay?
Ada.
Hello, Uncle.
Okay.
Ito ang ating master. <laughs>
Time lang ako na, adi lang kami
Ayan. Uh, so, ang, ang travel time pala ng Philex Baguio ay isang oras. Ay, sus.
Sampai nga jeep.
Okay, wow. So, ito na po ang ating jeep. <laughs> So time check natin, six forty-nine in the evening.